Ah, perma na lang dito, sir.
Sabi ko sa inyo eh. Bao kayo na bao eh. Checkpoint car! Ano? Checkpoint, may helmet kayo lahat? Para yan tayo.
Ay, daddy. Zero na.
Checkpoint par, checkpoint.
Sir, bawal po yung ano, yung bao.
Yes, sir. Tatlo. Ah, bao.
Oo, bawal helmet. Kaya ano na po ng mileage
Ah, sige.
Saan ba po kayo nauwi, sir?
Hatid ko lang sa bardi ko. Itabi ko lang, sir, ah.
Abo, patabi na lang po ako.
Bao pala suot niya.
Full face yung maliit.
Aray ko.
Yung pink.
Bawal yan, par. Helmet, par. Bao pa kayo, ah.
May ORCR po motor niyo?
Dito, sir. Okay. Labo na, sir. Hindi makita, Xerox. Daming papel, gar.
Tagal na po kasing bawal dyan.
Oo nga, sir. Hindi ko rin kasi alam na yan pala sinuot nila. May mga helmet din na ano doon. Sabi, lagi ko nga sinasabi.
Kasi pag nadisgrasya kayo, hindi naman safe yan eh.
Kaya nga, sir.
Skateboard lang yan eh.
Sabi ko sa inyo eh. Bao kayo na bao eh.
Overloading.
<laughs>
Tapos unauthorized helmet.
Kaya nga, unauthorized. Yan par, natikitan tayo par. Unauthorized helmet. Yung angkas ko. Ayan ah. So, kayo magsusot ng bao. Yan, tigas ng ulo nyo. Kala ko naka, ano kayo, nakagantong helmet kanina. Pagsakay ko kasi hindi na ako nakalingon.
Bale sir, ititikit ko na sa'yo, wala.
Sir.
Ano, unauthorized helmet ha.
Opo sir, salamat sir.
Kahit back ride po sila, dapat naka full face sila na helmet. Kasi ito pang bike lang po talaga ito.
Kaya nga sir.
For safety rin po nila yan.
Hindi naman ako talaga nagsusuot ng ganyan, kaya lang.
Saka,
<laughs> Pagsakay ko kanina, pag hindi ko napansin ganyan pala suot nila.
Kwan po, yung pagsakay natin ng sobra, overloading.
Oo.
Pero yun na lang ititikit ko sa inyo para
Salamat sir. Law abiding naman tayo, kaya lang hindi ko lang talaga <laughs> napansin.
kataon lang ano.
Oo.
Abot ko sana yung full face kay mamay.
Ah, perma na lang dito, sir. Perma lang.
Pirma na lang diretso.
Why are you crying?
Salamat sir ah, pasensya na.
Ito, sir.
Oo.
Pwede mo kayo.
Punta ko na lang sa City Hall bukas.
Sige po.
Thank you sir.
Ingat po.
Tikit, gar. <laughs> Mantat, gar. Disclaimer lang po. Nauna kasi ako nagsakay ng motor kanina. So hindi ko napansin na bao pala yung sinuot nila ate, tsaka yung pamangkin ko. So pagsakay ko ng motor, hindi ko na tiningnan kung ano yung suot nila. Umalis na lang kami diretso. So yun pala, yung suot nila bao o yung nutshell helmet. So law abiding naman tayo, kaya lang di talaga natin napansin na nutshell pala yung suot nila. So yun guys, ingat. Suotin natin yung tamang helmet, yung maliligtas tayo kapag anong nangyari sa atin. So yun lang guys, pasensya na po.